Magandang umaga mga kaurag, good morning, good health. At saka ano, Happy New Year na lang po sa inyong lahat. Tara, ride tayo ng bisikleta ko mga kaurag. Ito. <laughs> Papasok na naman si kaurag sa trabaho. Tara, ride tayo. Dun, malayo pa. Samahan niyo ako mga kaurag. Kung sino yung nakaka-relate sa kagaya kong uh, uh, takbo ng buhay, uh, shout out sa iyo uh, kapatid. <laughs> Shout out sa iyo mga mga kaurag. Kung sino man yung nakaka-relate sa kagaya kong uh, buhay. Yun o. Kaya straight oh. Shout out sa iyo uh, kaurag, kung sino man ikaw. Uh, good health na lang sa iyo. Umaambon siya mga kaurag oh. Umaambon. Woo! Malamang magkakaputi ako nito mga kaurag. Sigurado to magkakaputi ako. Ah, sana hindi tumuloy yung ulan mga kaurag. <laughs> Lumang bisikleta ko yan mga kaurag oh. <laughs> twenty years na to mga kaurag, pero uh, matatag pa rin. <laughs> Oh, bisikleta mga kaurag oh. Matatag pa rin ang bisikleta ni kaurag. Someone told me long ago, there's a calm before, so I know. Napaka-relax naman ng umaga ngayon ay. Relax yung umaga ngayon eh kasi walang walang masyadong taong uh, lumalabas ngayon kasi walang ano eh, walang eskwela. Uh, bakasyon lahat ng mga estudyante. Siya nga pala mga kaurag, uh, naano ko na yung lisensya ko, na-renew ko na yung lisensya ko. Bali ten years na po siya mga kaurag. Ah, nakapasok ako sa ten years. Eh kaso nga lang, lagi lang ako nagbibisikleta eh.
Lagi lang ako nagbibisikleta mga kaurag. Ah, yung motor ko andun sa bahay, doon ko na lang pinapainit sa ano sa sa subdivision namin. Doon ko na lang uh, nira-ride yung uh, motor ko para uminit yung makina. Ayun, basa na yung lens ng aking uh, video mga kaurag kasi umaambon eh. Basa na yung lens, yung uh, camera. Lumalabas naman yung haring araw, medyo maano naman eh, maliwanag naman eh. Mas maganda na to mga kaurag, bisikleta. Kasi may allowance naman ako pag umaalis ako sa bahay. May allowance ako ng isang oras. Kasi ang time in ko sa ba, ano, sa trabaho ko alas nuwebe. Tapos mula doon sa bahay ko hanggang sa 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 tinatime inan ko sa plaza, isang oras yung uh, ride ng bisikleta. Kaya time in ko alas nuwebe. Kung aalis ako sa bahay ng alas otso, eksaktong alas nuwebe makakarating ako sa plaza. E paano kung ma tawag dito, mabutasan ako ng uh, gulong, wala akong allowance na oras. Kaya kailangan naalis ako sa bahay alas siyete. Alas siyete ng umaga. Para may allowance ako ng isang oras. Kung sakali man maplatan ako ng gulong, uh, may isang oras akong maghahanap ng uh, ano, tawag dito, vulcanizan. Welcome to Naga. Ayun o. Pacol Sports Complex. Oops, dahan-dahan lang tayo rito mga kaurag. Kasi paano na to eh. Pa tawag dito. Pa-slide na to eh. Ayun, pa-slide na yan mga kaurag. Oops. May motor.
Ah. <laughs> Mahirap yun mga kaurag, may, uh, may kasalubong na motor. Kapag ganito mga kaurag, ah, pasulong to eh. Pa, paangat yung uh, tinampo, kaya maglalakad na naman si kaurag. Ano, paangat yung tinampo niya, no. Dito yan sa malapit sa ano, sa sports complex. Palabas na yan ng uh, crossing. Doon mismo sa ano, doon mismo sa ano, sa pinaka pinaka main road, highway. Maganda naman yung view namin dito eh, sa Pakul eh. Lalo na kapag ganitong oras, presko. Kaya pag ganitong oras, ah, nasisiyahan ako kapag ah, nagbibisikleta. Doon na lang ako magsasakay oh. Hindi kaya ng uh, ano ko ng uh, bisikleta ko yung ano, yung uh, paakyat na ano na kalye, pa pataas na kalye kasi ano eh, luma na tong bisikleta ko pero okay pa naman, nagagamit pa. Ah, hanggang dito na lang yung vlog ko. Maraming salamat. At uh, may na-share na naman ako sa inyo. Kung sino yung nakaka-relate ng uh, uh, takbo ng buhay ko mga kaurag, eh shout out sa iyo. Ah, shout out sa iyo, boss. <laughs> Happy New Year na lang. God bless. Happy New Year. God bless.